Hello! Hi! Kamusta po? Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESETa natin para sa araw na ito. Ang pag-uusapan natin ay how to make change really easy para ho sa ating lifestyle, di ba po? Well, ako po ay isang independent health reform advocate. Ako po ay isang internal medicine specialist at isang cardiologist po na taga Manila Doctors Hospital. Sa ngayon po, bakit po natin naisip na i-discuss po ito? Itong how to make change really easy for a lot of people. One of the things na natutunan ko sa aking paggagamot, mahigit din naman hong 3 dekada, ay ang pagtuturo ng behavior, kung paano mapapabago. At one of the most important books na nabasa ko ay yung sinulat po ng Heath Brothers. Ano po sila, magkapatid. Sinulat po nila yon thinking na mahirap mapabago ang isang tao. Pero meron ho silang ginawang guidelines eh. Ang una nilang ginawang guidelines ay yung direct the rider. Okay? Ang analogy po ay ikaw ho ay nakasampa sa amin ho sa probinsya, nakasampa. Or kayo po ay nakasakay sa isang malaking elepante. Alright? At kailangan may daan ho tayo. So, parang ganito po yun eh. Kunyari, ikaw po yung rider at ikaw ay padre de pamilya. Or ikaw na lang mag-isa. Pero pwede nyo i-apply yan sa sarili mo, sa pamilya mo, sa eskwelahan, sa workplace. Ikaw yung rider or even LGU leader ka or pangulo ka ng Pilipinas, no? Alright. So hindi lang ho sa kalusugan pwedeng i-apply ito. Pero since meron template or blueprint, mas maganda ho i-discuss natin. So direct the rider. Kunyari ako, gusto kong baguhin ang sarili ko. Ngayon, paano mo ngayon i-motivate yung mga kinasasakupan mo? Yung elepante ang ginawang analogy dito kasi ang elephant is a huge animal pero stubborn po siya.
So, ang kailangan daw, eh, meron tayong path. O, sige. So, himay-himay natin. Yun hong rider, eh, siya yung leader. Siya yung leader. O ikaw ho yun. At meron hong mga bagay-bagay related ho sa pagiging rider mo. Ang unang-una, eh, sundan mo yung bright spots. Follow the bright spots. Kumbaga, if you're going to a place, naalala niyo ho yung ano, hinahanap po si Jesus Christ at meron hong tatlong hari, anong hinanap nila? Yung star, di ba po? So, hahanapin niyo yung bright spots or yung best practices na ginagawa, let's say, ng kapitbahay nyo o ba't siya biglang nagbago? Anong ginawa niya? So, you have to follow the bright spots. Ngayon, sa corporate world, ang tawag dyan, benchmarking. Ibig sabihin, bakit ito maganda ang Singapore? Bakit maganda ang healthcare sa Korea, sa Japan, or other countries? Ang tawag dyan, benchmarking. Kasi na-prove na na successful in other countries, baka ma-apply natin. Ganun din ho yung napanood nyo siguro yung sa Netflix series, yung Live Up to 100, The Blue Zone. Ganun ho yun. Yun yung bright spots. Ngayon, ang pangalawa, eh, script the critical moves. Ibig sabihin, isulat mo yung mga critical moves. Kailangan ho gino-journal. Ibig sabihin, gino-journal, dino-document. Kasi hindi ho pwedeng lista sa hangin ho yan eh. Kailangan po isulat. Yung pangatlo ng Direct the Rider, eh, ituro mo yung destination mo. Kumbaga, saan ka pupunta? Hindi naman pwedeng dito ka pupunta. <laughs> Dito ka pupunta. Dapat, straight path. Hindi ho pwedeng ganun eh. Right? So, diretso. Alright. So, yun ang components ho ng Direct the Rider. Ngayon, yung Motivate the Elephant, meron hong tatlo rin hong points na gusto kong i-share sa inyo. Find the feeling. Hanapin mo yung motivation mo kung bakit gusto mo magbago. Ako, ang reason ko kung bakit ako nagbago, eh, meron hong critical na nangyari. Nagkasakit ako nung mid-40s ho ako. Kakakain ho ng maalat, hindi pag-inom ng marami. Nagkaroon ho ako ng bato sa kidneys. At ako'y na-hospital. <laughs> Imagine niyo yun. At yun ay 1 week bago ho ako magbiyahe abroad. Eh, biro nyo nasayang yung convention. Attend pa naman ako ng convention. Eh, hindi ako nakapunta at na-hospital pa nga tayo. Kaya nagbago ako ng akin pong kalusugan in terms of the lifestyle. Hindi na ako nagmamaalat. Dati mahilig ho ako sa patis, sa toyo, sa bagoong. Naku! Tapos, hindi ako umiinom ng tubig. Importante ho to. Ngayon, in-explain sa akin ng neurologist, alam mo, Tony, kaya marami may bato sa Pilipinas, dalawang bagay. Maalat kumain. Tayo pala ay 14 times maalat kumain ng Pilipino compared dun sa ibang countries in Asia. Eh sa bagay nga, tayo lang ho yung bansa bukod tangi, may bagoong, may toyo, lahat. May ketchup pa, may patis. Wala hong pagkain na hindi. Tapos, uso sa atin yung processed food. May longganisa tayo, may tocino tayo. Ayan, tayo ho yun, di ba? Pangalawa, hindi ho mahilig tayo uminom ng tubig. Dahil matatraffic ho yung iba. So, ang ginagawa nila, gusto ko lang i-explain ho sa inyo, hindi umiinom, doon na lang ho iinom pagka nakababa na. Eh, ang traffic, 2 oras, 3 oras. Eh, di nangyayari yon. Tapos, ang drive-thru mo pa, eh, minsan maalat. Kasi french fries ho yung dadaanan mo eh. At marami, di ganun ho nangyayari. I could imagine myself. At mahilig ako sa peanuts noon na maaalat. Nako. And then, paliitin mo yung problema. Wag ho, kung hindi natin kaya na malakihan, ano yung pwede natin gawin? Alam niyo yung pagbabago ng 5 minutes, 10 minutes, araw-araw, laking bagay yan. So, ibig sabihin, hindi kailangan natin madaliin. Eh, mahilig sa Pilipino, quick fix eh. Kaya, minsan napapaniwala tayo sa mga ads. Kasi, gagaling ka in 2 weeks. Di bili ka naman nun. Eh, after that, hindi ka naman pala gagaling. Eh, nahalina ka. Yan ang tawag dyan. And then, yung huli, eh, yung shape the path. Dapat i-tweak mo yung environment. Yan ang una. Kunyari, dun sa lugar mo, walang exercise, eh di bumili ka ng pang-exercise mo kung hindi kaya. Or kung wala naman tayong pera, di maglakad tayo dun sa paligid. Pero kung matitweak mo yon, paunti-unti, nag-i-invest tayo, ang pag-investan nyo ay kalusugan. Kunyari, ako sa bahay, dati ho, eh, nagpupunta ako ng gym. Eh, pagpunta ng gym sa traffic, 1 hour. Pagpunta mo ng gym, eh, maraming mga requisitos. Yung ibig sabihin, may makakausap kang kaibigan, instead na makapag-exercise ka, kwentuhan tuloy. Tapos napaparami ang kain mo kasi nasa mall siya. So, hindi ka rin pumapayat. Kasi nangyayari, pagka-exercise mo, kakain ka. Ganyan nangyayari. So, ginawa ko, para hindi matraffic, unti-unti ako bumili. Hindi madalian.
So, tinweak ko environment, eh di sa bahay na ako. So, kahit ako ay naka-shorts lang sa pantulog, hindi ka na mag-aayos, nagagawa mo yun. Ginawa kong ritual. Ibig sabihin, yung path na yon, kinuha ko, ginawa ko sa bahay para sa ganun, maayos ko. So, mga kaibigan, yun po yung pagpapadali natin and how to change behavior, eh, summarize ko po. Ang unang-una ay direct the rider. Tayo yon. Number 2, i-motivate natin ang sarili natin. Ang pangatlo, kailangan natin i-shape yung path by tweaking the environment for change. Nagbabalik po tayo dito po sa RESEta. Ako po uli si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESEta natin para sa araw na ito. Well, alam nyo, gusto ko lang ikwento sa inyo, pag ho, meron ho akong pasyente, kunyari nandito, paglabas ho niyan, hindi niyo matatandaan. Maniwala kayo sa akin. Eh, unang-una, hindi naman nagdoktor yan eh. Paano ko nalaman ho yun? Pagbalik ho niya, eh di after 3 months, doon ko na nalaman. Naku, doktor, di ko matandaan lahat yung pinagsasabihin niyo noon eh. Ah, ganun ba? Hindi niyo natandaan? Oo eh. Ay, tuloy, ano yung sinabi niya sa misis niyo? Sabi niya. Sinabi ba, tinanong ba ng misis niyo? Oo eh. Eh di kasama na yung misis, no? Tinanong niya kung bawal man ang nigarilyo. Sabi ba naman nung pasyente, pwede daw, pero konti lang. <laughs> Kita niyo na? So, pag walang RESEta, eh, pwedeng deny. Pwede daw ba uminom? Oo, pwede daw, pero wag ho dadamihan. Oo. So, ibig sabihin, hindi eksakto yung words. Kasi hahanapan ka ng resibo o RESEta nung asawa eh, di ba? Eh, mabuti na lang sumama. So, na-realize ko, dapat pala gumawa ako ng listahan. Listahan or checklist. Yan. Ngayon, kababasa ko nito, merong isang libro, ang pangalan, The Checklist Manifesto. At ang sumulat niyan ay si Dr. Atul Gawande. Para daw hindi magkamali. O yan. May tatlong reason daw bakit nagkakamali. Ang una ay ignorance. Hindi ko kasi alam eh. Sasabihin ng pasyente, hindi ko alam. O ba, di nga alam. Eh di turuan. Di ba? Ang pangalawa Eh, pasaway. <laughs> Ang ibig sabihin nun, alam niya, pero hindi sinusunod. So, kailangan nun ng support. Pero kailangan may RESETa ka na ibibigay din dun sa, kunyari, asawa. Di ba? At ang panghuli, eh dapat talaga meron ka talagang gabay. O, so dalawa RESETa ko, isa sa gamot at isang preventive. O, eto na yung checklist. Ang unang-una dyan, bawal manigarilyo. Sa lahat ho ng dapat nyong itigil, kung naninigarilyo kayo, kay babae o lalaki, ang smoking ang greatest risk factor. Kasi nakaka-cause siya ng stroke, heart attack, cancer. At ang pagtigil sa paninigarilyo, believe it or not, ay 5 times more powerful than all the medications combined. Kita nyo na? Bago yun. Tumigil lang ho kayo sa paninigarilyo, 5 beses na higit pang importante sa lahat ng gamot na iniinom nyo. Pangalawa, dieta. Majority ng problema natin ngayon ay overeating. O, sobra tayo kumain. Oo, 5 times a day, 6 times a day. <laughs> Minsan sobra pa, di ba? Oo. Tayo kasi nakadikta, depende sa oras eh. Paggising mo sa umaga, kailangan kumain ako. Pero hindi ka pa naman gutom. Pero kakain ka. Pag punta ng alas 10, oh, break na, kain tayo. Pero hindi ka pa gutom. Tapos alas 12, oh, kakain ka uli. Pero biro mo, 2 oras lang yon, kakain ka uli. Alas 3, break time, kakain ka. Pero hindi ka pa gutom nun. Eh kasi, di ba, ang emptying time ng stomach hanggang intestine ay 2 to 3 hours, no? Di ka pa nga natutunawan, kakain ka uli, di ba? O tapos, kakain ka uli, hapunan. Eh ngayon, manunod ka ng television, kakain ka ng alas 10. <laughs> Imaginein mo yun, dami nun. At may midnight pa. O, imaginein mo yun. O, so, ngayon, napupuyat ka pa, kakain ka uli. Baka iba sa atin, 7 times kumakain eh. O, yun ang isa. Pangatlo, di tayo nag-e-exercise. Alam bakit? Kasi, excuse yan sa iba. Kasi, maaga ho akong papasok eh. Wala na ho akong time eh. Ah, ganun ba? O, eh, ang hinihingi lang naman sa atin, minsan, eh, 30 minutos eh. Di, pwede bang hulugan? 15 minutes muna sa umaga, 15 minutes sa gabi. Kung pwede naman, 10 minutes sa umaga, 10 minutes sa tanghali, 10 minutes sa gabi, 30 minutes pa rin, di ba? O, pangatlo, Yun hong, yung una, sigarilyo. Pangalawa, yung pagkain, para maalala natin. Number 3, exercise. Pang-apat, alam niyo po ba ang ideal body weight niyo? Kailangan alam ninyo yung timbang ninyo. Baka naman kasi everyday, hindi nyo alam, bumibigat kayo. Ganyan nangyari sa akin eh, bumigat ako. Hindi, kasi hindi natin sinusukat. Ngayon, pagka lumaki tayo, maraming kaakibat na sakit. Diabetes, cholesterol, hypertension, etc. No? At ang panglima, inom. Alam niyo sa Pilipinas, diversyon na yan eh. Oh, sige, ano tayo, one for the road. Or kaya weekend. Yan lang diversion natin. Eh, hindi natin alam, yung pag-inom ng alak, pag huyan eh, on a regular basis, madadamage yung atay natin. Kaya, ang dami po sa Pilipino na namamatay, liver cirrhosis. Yan ho, lalo na paglalaki. Pangalawa, ang dami nagkaka-ulcer, ang iba naman nagkakasakit sa puso. At marami pang cancer. Pang-anim, wala tayong relaxation. Dapat mental stress matanggal. Alam niyo yung mental stress kung saan nanggagaling? Sa social media. Pag gising mo sa umaga, bubuksan mo kaagad ang phone mo. So, hindi pa nag-uumpisa ang araw mo, asar na asar ka na kaagad eh. Kaya dapat, pagising niyo sa umaga, wag ho yun ang una niyong bubuksan. Pero yun ang nangyayari, di ba? So ngayon, nakakalimutan mo mag-exercise kasi ganun ka na ng ganun eh. So, ang nakaka-stress actually, social media. So, do not use the phone muna, lalo na pagising niyo sa morning. Kasi yan ang magdidikta ng pace ng buhay ninyo. Okay. Number 7, gamot. Pag may nireseta sa inyo, hindi ho yan parang gamot sa sipon. Kung kailan lang nyo maisip, eh doon lang nyo <laughs> iinumin. Ang tawag ho dyan, maintenance. Kaya marami hong nadidisgrasya, tumataas ang blood pressure kasi hindi po umiinom ng gamot. Eh, paano kayo gagaling kung hindi kayo umiinom ng gamot, di ba? Eh, magaling na ho ako eh. Okay na yung BP ko, tinigil ko na. Eh, na-stroke. Okay na ho yung blood sugar ko, tinigil ko yung gamot. O, di nadali. Okay. Pangwalo, hindi na nagpa-check up sa doktor. Pagka-check up, 10 taon na ang nakalipas saka nagpa-check up. Eh, Diyos ko, dapat ho yun, may regularity ng kunyari, every 6 months or every 3 months, depende ho yun. Or every year, at least man lang. Pero pagka kayo 60 pataas, siguro naman every 6 months, di ba? O yan.
O number 9, ayos ba ang tulog nyo? Alam nyo po ba ang tulog ay nakaka-recharge? Eh, ang tulog daw ng average sa Pilipino ay 4 to 5 hours lang kasi nauubos ho sa social media. So, pag ho kayo gising, di napapahinga, kakain ka. Pag puyat ka, tamad ka mag-exercise. So, ang tulog dapat 7 to 8 hours. At usually, ang tamang tulog daw alas 10 ng gabi, gising alas 6. Yun ho ang tama. So, kung hindi nyo pa alam ngayon, alam na nyo, 7 to 8 <laughs> hours ang tulog ho. Okay. At ang panghuli, dapat meron tayong optimistic and positive attitude. Be happy. Kahit negative, be happy. Kasi kung hindi ho tayo magiging masaya at lagi tayong malungkot, negative energy yan eh. Dapat positive yung energy natin. Kahit wala tayong pera, basta't masaya tayo, di ba? Pero maganda rin may pera. <laughs> Pero hindi lahat ho yun material. Dapat masaya tayo sa tamang pamamaraan. At yan mag-uumpisa sa ating lahat. So maging masaya tayo araw-araw, kahit negative ang environment, negative or toxic ang ilang mga kasama natin, sa trabaho, sa pamilya, basta tayo ay happy. So ako po, si Dr. Tony Leachon, at ito po ang RESETa ninyo. Ang RESETa, gumawa kayo ng checklist, listahan ng mga gagawin nyo sa araw-araw para hindi po kayo pumalya sa inyong mga goals tungkol sa inyong lifestyle. Hi! Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon. Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESETa natin po for today. Ngayon, ang question, after na madiscuss natin yung behavioral change at saka yung checklist, paano natin magkakaroon po ng disiplina? So, meron hong isang libro niyan, si Ryan Holiday. Siya po ay isang author na maraming libro, pero ang nagustuhan ko ho, yung Discipline is Destiny, The Power of Self-Control. So, dapat ho, meron daw ho tayong ruthless consistency. Matindi ho yun, ha?
Malupit na consistency. So, paano natin gagawin yan? I-compare natin na nanonood ho ba kayo ng basketball? Nakita niyo na po ba si Steph Curry? Siguro naman walang taong hindi nakakakilala kay Steph Curry. Siya ho yung pinakamahusay hong mag-shoot ng 3-point shot. Oh, parang tumitira ho siya sa parking lot eh. Ang layo-layo po eh. Pero alam niyo po kung bakit ho siya magaling? Disiplina. Ang power po niya ay nanggagaling sa practice para maging perpekto. So, ang tawag ho dito sa gagawin natin, disiplina. Kailangan ho meron tayong disiplina para ho itigil ang paninigarilyo kasi addiction ho siya eh. Dapat may disiplina tayong i-control ang pagkain natin at hindi marami. Mag-uumpisa ho yan kasi kahit alam mo pero wala tayong disiplina, hindi rin. Ehersisyo. Naku, yan ho ang pinakamahirap gawin kasi masarap ho matulog eh. Lalo na pag umuulan. Pero kailangan talagang gawin natin kasi napag-alaman na yung physical energy ang basis lahat talaga ng magandang buhay. At yan ay napatunayan na natin. Several times do sa mga blue zone countries na nakita natin, talagang ang pag-ehersisyo ay kailangan ng disiplina. Ngayon, paano ho kayo magkakaroon ng disiplina? Gagawin niyo pong ritual. Kunyari, ritual sa inyo ang magsipilyo, di ba? Ritual sa inyo po ang magdasal kung kayo po'y nagdadasal. Ritual ho siguro sa inyo rin ho ang kumain, di ba? Dapat ritual din ho sa inyo ang disiplina para ho dun ho sa kalusugan. Bigyan ko kayo ng example. Dati wala ho ganong ritual eh. Ngayon may ritual po ako. Pag gising ko po sa morning, iinom po ako ng tubig. Kaagad. Siguro mga 500 cc. Minsan to a liter, depende ho sa uhaw ninyo. Pero hindi ho ko bababa kagad para kumain. Mag-e-exercise kaagad ako. Kasi ang best po kasing exercise, yung fasting state. Hindi ho yung busog ka. Kasi sasakit ho ang tiyan nyo nun. At saka ang exercise, mas maganda pagka kayo po ay gutom, kahit po kayo mag-ehersisyo, kasama ho sa pag-burn nyo pa ng calories yun. So, kailangan gawin yung ritual. So, yun ho ang ginagawa ko. And then, saka ako magkakape or magla-light breakfast, saka ko po Ihahanda ang sarili ko para ho pumasok. So, may ritual. Oh, so, pagdating mo ng bahay, anong gagawin mo? Papahinga, kakain. So, gagawin niyo po yun na ritual. Kasi pag hindi niyo po ginawang ritual yan at hindi discipline yan, hindi kayo magbabago. Ang mangyayari po sa inyo ay patalon-talon po kayo. Ngayon, I'll tell you a story. Ako po dati ay 210 pounds noong November of 2022. Ngayon po, sa maniwala kayo sa hindi, ako po ay 176. Almost more than 30 pounds. At ginawa ko po lang yan with regularity. Hindi naman ako nag-gym, naglalakad lang every day. Tapos yung kinakain ko, disiplinado lang. Ay imagine niyo, nahulog ang timbang ko 1 pound per week. So, 1 pound per week times 4 weeks, 4 pounds. Diba? Times 6 months, 24 pounds. Eh, hanggang ngayon ginagawa ko pa. Eh, ang target ko, 170. So, ang target ko, eh, imagine niyo 8 pounds na lang. So, ma-accomplish ko yan isang year. Diba? Nobyembre. So, bakit ho nagbago ko Nobyembre? Kasi, nung November of last year, dahil ho sa kaka-telemedicine, kakaupo, eh, hindi ko napansin, tumataas na pala ang blood pressure ko, nagpa-laboratory ako. Tapos, nung nagsukat ako ng timbang, nagulat ako. So, ginawa ko ngayon, nag-regular po ako. At hindi naman kailangan madalian. It will take some time. Pero ang pinaka-importante na natutunan ko, disiplina. And I think discipline is destiny. So let me read to you one particular quotation from F.M. Alexander. People do not decide their futures. Wow. They decide their habits, and their habits decide their future. Ganda po. Ulitin ko po ah. People do not decide their future. Hindi siya nagde-decide kung ano yung magiging buhay ninyo. They decide their habits, kung anong gagawin mo sa araw-araw, di ba? And their habits decide their future. Ngayon, gusto niyo magbago ang buhay niyo, mag-uumpisa ho yan sa habit. At ang habit ay mangyayari lang kung meron tayong disiplina. So mga kaibigan, Hopefully, itong segment or episode ngayon ay makadevelop tayo ng ritual, makadevelop tayo ng disiplina, makadevelop tayo ng power of self-control para mapagbago natin ang ating buhay. At yan ay magsisimula sa inyo ngayon. Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESETa natin para sa araw na ito. So let's reset our lifestyle, reset our mindset para we will all live a good life. So inulit ko po, ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESETa nyo sa araw na ito.